Uh, lahat ng instances of privatization ay ayaw natin. Naniniwala tayo na ang mga serbisyo ay dapat pampubliko at therefore accessible. Uh, yung mga uh, buwis na binabayad natin ay dapat napupunta sa pag-maintain, sa pagpapaunlad ng mga serbisyong meron tayo at hindi, no, binabatay sa at uh, pinapa-shoulder sa atin yung cost nito and um, binabatay pa sa kakayahan ng isang tao, ng isang pamilya, yung pag-afford nito.
Mm.
Ito rin yung rationale kung bakit gusto natin mas maraming uh, public um, educational institutions at hindi mas pribado.
Mm.
Bakit gusto natin yung tubig ay um, hindi binibigay sa mga private water concessionaires at dapat nasa public, et cetera.
Mm. Mm, mm, mm.
Kasi ito, mga bahagi ito ng buhay natin para patuloy yung pamumuhay.
Mm.
No? Kailangan natin edukasyon, kailangan natin ng tubig, kailangan natin ng means of transportation. And so, hindi dapat uh, ginagawang um, para lang sa mga mayayaman, para sa lang may, para lang sa may kaya, yung pagpapalipad, no?
Mm, ah.
Pero dapat accessible sa to all.